Maayong adlaw diha mga sir, no, natay unit i-refer nato ang iyang dashboard. So sa Sniper ini nga one fifty mga sir. So nakita ninyo nga ang iyang speedometer na sunog na. So pag turn on nato sa ignition switch, kini siya mga sir, di na gid nato makita ang mga number number nga nakabutang dire. So karon mga sir, ato ni siyang i-refer, ilisa nato siya og polarized film. So karon mga sir, nakita na ninyo nga ako na siyang gitanggal sa iyang housing. So karon mga sir, ang atong buhaton ani, tanggalon nato ang iyang L C D. So kining mga pins sa likod mga sir, nakasulda na siya mga sir. Ato na siyang tanggalon, ato na siyang ihinang. So para mga tanggal ang nakasulda na mga sir. Sigkapikas kini pong sa pikas mga sir. Pag human natog tanggal anang nakakasulda mga sir, pwede na nato na siya mabunlot kining mismong L C D niya mga sir. Oo. Inana siya kalisod mga sir. So tiis-tiis lang gid ta, ato lang siyang hinahinayon nga matanggal ng mga nakasulda para mabunlot gid nato ang L C D mga sir. So inana ra siya mga sir. Kini siya mga sir nga trabaho, hasol gid ni kaayo siya mga sir. So pailob lang gid ta nga pailob ani mga sir para safety pod ang L C D mga sir. Pag human natog tanggal sa soldering lead mga sir, so mo na siya mga sir, nabunlot na nato ang L C D mismo. So anpingan lang nato ning mga pins mga sir, no, kay dali ra kay ni siya mabali, dali ra kay ni siya maputol. Kini siya mga sir, inani o nato siya pagtanggal mga sir, no. So langkato nato nang naa sa likod sa L C D. Pagdikit ani mga sir, sayon ra kayo siya, pero diri na pud siya paglangkat kay kini diskarte nato ani, hinahinayon gid nato ni siya langkat kay kabalo na kabalo na ba ita nga bildo ni siya. So may tendency nga mabuak pa ang L C D. So dako na gid kay nga problema. So mahal ra ba ang dashboard sa mga motor. So kini hinahinay gid nato ni siya mga sir, diskartean gid nato ni siya nga mahumok ni siya gamit tag alcohol or unsa ba diya. Pwede nato ni siya basaon sa tubig mga sir. So mas tsada gyapon siya basaon sa tubig para humok siya langkaton. So sabunan nato. So kini siya lisod gid ni siya tanggalon mga sir, promise mga sir. Lisod gid ni siya ingon nga tanggalon, dili ingon nga sayon siya tanggalon. Kay paglangkat pa lang ganato mga sir, oh, nakita ninyo nga nangabilin pa ang uban. So napag ginabilin ana. So baga man siya ang polarized mga sir, mga sir. So pag kuman natog langkat mga sir, inani na din siya ang hitsura. So limpyo na kayo, murag wala na gid siya itom. So inana na siya ang hitsura mga sir, limpyo na kayo na siya mga sir, ready na gid nato na pilitan. So pag human ato mga sir, wa na ato na siyang gipilitan. So inani na siya pagpilit nato mga sir. Murag gyapon tag nagpilit og L C D protection sa atong cellphone. So inana ra gyapon siya mga sir. Kini lang naa sa likod sa L C D nato ipilit. So inana ra siya kasayon mga sir, no. <laughs> Pero sayon siya tan-awon pero lisod buhaton mga sir. Oo.